Eto na mga par, the moment of truth mga par, naging towel nga mga par. Tignan nyo mga par, naging towel. Naging good morning towel mga par, tignan nyo. Legit nga siya mga par, nagiging towel nga to. Kumain ako sa restaurant tapos nanghingi ako ng tissue. Tapos itong candy binigay sa akin tsaka suka. Di ko naman alam kung anong gagawin ko dito mga par. At di rin naman ako kumakain ng candy kaya tinabi ko na lang to tsaka ko inuwi dito sa bahay. Mabuti na lang meron ako napanood sa TokTik at ganito nga ang ginawa niya sa candy na to. Kaya panoorin natin na mabuti kung anong mangyayari sa candy na ito. Ayan, nabuksan na nga ng mahiwagang kamay yung candy tapos kumuha lang siya ng takip ng mayonnaise at nilagay niya dito. Pagkatapos naman kumuha siya ng mineral water at ipinatak niya rito. Ay no, nilagyan niya ng tubig mga par yung ano candy. Ano kaya mangyayari dyan mga par? Lumobo siya mga par, tapos lumaki siya mga par. Tapos tignan natin kung anong gagawin ng mahiwagang kamay mga par. Ay no, tinatanggal niya lang sa pagkakatupi mga par. Kaya lang natupi yata to sa isang daan mga par. Ang daming tupi, nahirapan dito si mahiwagang kamay mga par. Pero ayan mga par, naging towel nga mga par. Legit nga siya mga par, nagiging towel nga to mga par. Kaya naman subukan na natin to agad-agad mga par. Wag na natin patagalin pa kung legit talaga nagiging towel to. Kaya tara, hanap na tayo ng palanggana na pwede natin ibabad yung candy na yon. Tapos lagyan lang natin ng konting tubig mga par. Hanapin ko lang yung puting palanggana namin mga par ha. Alam ko nandito lang yung palangganang puti mga par. Ay, nandito lang yan sa ilalim na mesa namin mga par. Ayun mga par, nakita ko din siya mga par. Nagtatago lang pala siya dyan mga par. Ito yung gagamitin natin kung totoong legit ba yung candy na yon mga par. Tapos lagyan na natin to ng tubig tong palanggana na to mga par. O bakit merong ice cream dito sa lababo? Hulaan nyo mga par, ano laman ng ice cream na yun mga par. Tunay kaya na ice cream yun mga par. Lagyan lang natin to ng konting tubig mga par. Konti lang kasi nagtitipid tayo sa tubig mga par kasi baka maputulan tayo dito eh. Eto na mga par, the moment of truth mga par. Naging towel nga mga par. Tignan nyo mga par, naging towel. Naging good morning towel mga par. Tignan nyo. Legit nga siya mga par, nagiging towel nga to. Pero joke lang mga par ha, ang O A ko, baka maniwala kayo. Siyempre dapat gayahin natin yung nasa video. Kuha tayo ng tubig mineral, tapos kuha rin tayo ng maliit na lalagyan. Tsaka siyempre yung candy natin, yun yung pinakakailangan natin, yung candy natin mga par ito. Tapos papatakan lang natin to ng konting tubig mga par ha. Ito na talaga yung tunay mga par, wag na natin patagalin to mga par. The moment of truth na natin talaga to mga par. Kaya buksan na natin to agad-agad mga par. Tapos ayun yung laman niya mga par, kulay puti nga siya mga par, puting bilog, tapos ganyan nga itsura niya mga par oh. Pagkatapos naman lalagay lang natin siya dito sa lalagyanan mga par, tapos papatakan na natin siya ng tubig mineral mga par. Ayan oh, coke pa yan mga par ha. Baka naman coke. Ayan, patakan lang natin ng konti mga par, dahan-dahan lang kasi baka mamaya masobrahan pa tayo mga par. Partida, malamig pa tong tubig mga par. Ayan, patakan lang natin unti-unti. Ayan mga par oh. Ayan, napatakan na natin siya mga par ha. Panoorin nyo mga mabuti mga par ha. The moment of truth to mga par. Ayan oh. Ayan, lumulobo nga siya mga par. Ayan, lumubo nga siya mga par. Lumulobo na siya mga par. Ayan oh. Dagdagan pa natin ng basa mga par. Parang kulang pa yung basa mga par. Eh. Dagdagan pa natin mga, ubusin na natin itong tubig mga par. Ayan mga par, oh, lumobo nga siya mga par. Ayan oh.
Tapos nakatupi-tupi lang siya mga par. Ayun, ang laki niya pala. Biglang lumaki mga par. Towel pala talaga to mga par. Kaya pala ito yung binigay sa akin sa restaurant mga par. Ito lang pala yung gagawin dun. Kaya lang di naman sinabi sa atin mga par eh. Akala ko pa naman candy tsaka suka yung binigay sa akin mga par. Ang hirap talaga pag bagong baba ka sa bundok mga par eh. Wala kang kaalam-alam mga par. Tapos ang laki-laki niya pa mga par. Ang galing ng pagkakagawa dito. Parang baby wipes. Kaya maraming salamat sa panonood.